Charon mga ka-idol. Oh, ito nakuha ko na mga ka-idol ko. Oh, bali, dalawang piraso na. Ito na, oh, dalawang piraso. Dalawang pirasong puso ng saging. Tignan ko pa kung meron pa mga ka-idol. Dito banda. Titingin pa ako kung meron pa siyang puso ng saging. O, ayan yung bunga mga ka-idol. Oh. Malalaki na. Malapit na siyang maano. Pwede makuha. Ito yung taniman namin ng saging. Ayun pa, oh, may mga bunga pa. Tingin tayo dito. Dito banda kung meron pa.